Yo mga pare koy, good morning, good morning sa inyo. At uh, maulang umaga mga pare koy. Kita nyo naman, talagang itong umagang ito'y maghapon ng magdamag ng umulan, no? Kita nyo, wala nang tigil ang ulan na to. Pero napakasarap ng tulog talaga pagkagantong naulan. Sana all. Ngayon nga mga pare ko ay kami pupunta ng talipapa. Bibili kami ng ulam. Mag-i-e-bike lang kami. Ay kita nyo naman eh, laki ng dilim eh. Ayaw nang tumila ang ulan. Sana naman ay tumila-tila bago kami umilis. Ay napakahirap na magbiyahe ng naulan.
Oh, mga pare ko, ito po ang aking mga kasama. Napakalakas po ng ulan at pupunta po kami ng ano, talipapa. Wala po kaming ulam. Oh, sana po hindi na lumakas masyado itong ulan at uh, napakahirap din naman ng naulan. Kaya yun, update ko lang kayo mamaya mga pare ko. Yuhuu!
Oh, kita nyo naman, ang lakas ng ulan. Buti pang nag-tricycle pala dapat, oh. May kalakas eh. Oh, yan mga pare ko, nandito na kami sa ano, sa bypass. Oh, ang lakas pa rin ng ulan.
Baka mo ate, samahin.
At ito nga, at uh, pupunta na sila doon sa bilihan, oh. Ayan na mga pare ko, at uh, pupunta na nga sila sa bilihan. Sana naman makapili sila ng masarap-sarap na ano, na ulam para maganda-ganda ang kain mamaya. Oh, namimili pa ako sa uunahin eh. Tingnan nyo na lahat para walang makakalusot.
So yun nga mga pare ko, yo, mukhang nakachempo na na mabibiling ulam. Ang aking inay. Sana naman ay masarap at ng maganda-ganda na naman ang ano. Maganda-ganda na naman ang kain itong tanghalian na to.
Yun, ayos na oh. Putok naman eh. Para yatang mabigat-bigat yan. Ilang putahe kaya yan? Nang malaan agad.
Ano, nakapamili na ba?
Oh.
Oh. Oh, madami kayong na ano, ano, bili ah.
Ba, ay bumalik pa oh. Parang kulang pa. Gusto yata bilhin na lahat ng putahe. Ayos.
Ano na, Nay? Saan na tayo pupunta?
Bakery!
Bakery. Yo mga pare ko, tapos na kami bumili ng ulam. Ngayon ay pupunta naman kami sa bakery. Mga maraming tinapay ang bibili ni Nene. Mm.
Nako, kami na
Okay. Tara, let's go.
Yo, yo, eto mga pare ko. At uh, dito ang daan natin papunta ng uh, bakery. Sa tapat lang ng simbahan yun eh, malapit lang doon mga pare ko. Kaya eto, tingnan natin. Sana naman ay mapiling uh, masarap-sarap. Dahil napakasarap sa kape, lalo't ganitong naulan. Ito, oh, Big Brew. Ayan, sa mga gustong bumili, Big Brew, dito lang yan sa dulo, Bukal four.
Oh, ito na, may simbahan mga pare ko.
Wala, veterano. Ito. Yan ba yun?
At ito na nga, ang bakery, ayan. Ito.
Okay.
Ay, kakaunti ang kanilang tinda mga pare ko.
Okay. Yan lang.
Wala sila halos tinda rin.
Ano?
Gawa nga siguro ng naulan, hindi yan yung mga binibili ni Naynay.
Wala po. Ayun.
Na po, uwi na tayo.
Ayun mga pare ko, uwi na po kami at uh, wala na gusto ang uh, tinapay. Ang aking inay. Babalik na kami mga pare ko, update ko na lang kayo mamaya at uh, hindi malaman kung saan pabibili ng tinapay, okay? See you.
Ito mga pare ko, isang malaking resort tong ginagawang to.
Mayaman ang mika niya yan.
At ito ay matagal nang ginagawa eh. Mabagal ang gawa nila pero malaking resort to. May hanging bridge pa dyan sa aking pagkakaalam. Talaga maganda. Alright, nandito na tayo mga pare ko sa bahay, sa wakas. At kahit umulan eh, nakaraos din.
Mm. Alright. Open ka ron. Open ka rin.
Ang gabo, eat ka ro. Ang prinsesa niya. May peace.
Okay. Alright.
Ano sa labas? Lalaga.
Wala si Kuya. Naka ano na. Nakaalis na. Alright.
Wala na.
Eh, ito mga pare ko, titingnan natin kung anong uh, kanilang pinamili dahil hindi ko pa rin nga alam. Sana na may masarap ito at uh, talagang kaaya-aya para masarap ang uh, kainan. <laughs> Ito, ito nga mga pare ko, yung dinali ni Naynay. Pala naman nilulutuin pa.
Yun na yun. Ang lutong gagawin dyan.
Ito pala mga pare ko, pansahog daw sa lugaw.
Oh.
<laughs> Pala yung maglulugaw si Nene, wala namang katimbre-timbre. At ito nga, ay kala ko na may mga lutong ulam ang binili. Ay nako, ay di maalala kung anong uulamin, mag-aantay pa.
<laughs> Hmm. Ina.
Hindi na yata. At ito mga pare ko eh, nagluto ang ate ko ng noodles, eh, ito na lang uulamin muna. Oh, asak na rin ang kanin. Yun na lang muna, hindi pala kasi bumili ng lutong ulam eh. Oh dear. Oh ayun, ang nanay ko nagpapainit pa. Ito ang tinatawag na panapin. Oh. Panapin muna tayo dahil wala pang uh, yung lutong ulam eh. Oh, noodles muna tayo mga pare ko eh.
Iyan mga pare ko, yung ulam natin ngayon. Oh. Yan na lang muna sa ngayon at mamaya pa ang masarap na ulam. Update ko na lang kayo mamaya mga pare ko kung anong ating uh, kaganapan.